Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si...
Shout out kay Fernando Jimeno. Shout out kay R B Tuya.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata eighteen twenty-six, hanggang eighteen thirty. Sa pagsasalita tungkol sa bagay na ito, sumasakit ang ulo ni Aaron, dahil nalilito siya tungkol sa layunin ng Nangang Bolang, at ang biglaang pagkilala niya sa Panginoon ay naging dahilan upang hindi malaman ni Aaron ang dahilan. Bumalik ka na sa bahay. Napabuntong hininga si Aaron. Tiningnan ni Han Tianyang si Yan Jun, ang palatandaang ito ay tila iba sa kanilang naunang hula. Mabilis silang nakasabay sa Aaron at umuwi. Anong problema? Nakaupo sa sofa sa sala, hindi na makapaghintay si Han Tianyang na magtanong. Labinlimang mga benepisyo ng ginseng. Nag-request si Nangang Bolang sa akin. Sabi ni Aaron. Hinamak ni Han Tianyang na ngumiti. Ngayon ay hinihiling ni Nangang Bolang si Aaron na maging pinuno ng pamilya Nangang. He even dares to ask Aaron. Hindi ba katangahan yon? He's not qualified to ask Aaron. Baliw ba siya at dare to ask you? Tanong ni Han Tianyang. Ginamit niya ang kapangyarihan ng pamilya Nangang bilang bargain ng chip, habang umaasa ako na mas mapoprotektahan ang kaligtasan nina Ivory at Han Nian. Sabi ni Aaron. Nang marinig ito, naunawaan ni Han Tianyang na kahit na may kakaibang kalamangan si Han Sanchen sa negosasyon, tinamaan ni Nangang Bolang ang kahinaan ni Han Sanchen. Kaya niyang gawin ang lahat para kina Ivory at Han Nian. Ano ang kanyang hinihiling? Pinapanatili ni Han Tian ang kahangahangang paraan. Pupunta siya sa Apocalypse, ngunit hindi niya sinabi sa akin kung bakit. Sabi ni Aaron. Walang kamalay-malay na tinitingnan ni Han Tianyang si Yan Jun, ngunit sa harap ng ganitong uri ng bagay, maiiling na lamang ni Yan Jun ang kanyang ulo. Kung tutuusin, kakaunti lang ang alam niya sa Apocalypse, at walang basehan para hulaan kung ano ang gustong gawin ni Nangang Bolang. Bukod dito, hiniling niya kay Nangang Yan na lumuhod at kilalanin ako bilang Panginoon. Nagpatuloy si Han. Bakas ng pagtataka ang mga mata ni na Han Tianyang at Yan Jun ng sabay.
Bilang kamag-anak na apo ni Nangang Bolang, ang katayuan ni Nangang Yan ay hindi kasing halaga ng Aaron, ngunit hindi na kailangang kilalanin si Aaron bilang master. Masyadong kakaiba ang ganitong pag-uugali. Ano ang ibig sabihin ng Nangang Bolang? Gusto ba niya ang dignidad ng pamilya Nangang? Hiniling niya kay Nangang Yan na lumuhod para sa iyo. Nagdududa si Han Tianyang. Bumantong hininga si Aaron at sinabing, kung alam ko ang ibig niyang sabihin, hindi ko na kailangang maabala. Sa oras na ito, sinabi ni Yan Jun, ibig bang sabihin ng Apocalypse ay may gusto si Nangang Bolang, kaya handa siyang ialok ang posisyon ng padre de pamilya, o ipagbili ang dignidad ng pamilya Nangang kapalit ng iyong tiwala. Bagay. Sumimangot si Aaron. Walang masyadong alam si Nangang Bolang tungkol sa Apocalypse. Paano siya magiging interesado sa isang bagay tungkol sa Apocalypse? May alam ba si Nangang Bolang tungkol sa Apocalypse? Hindi imposibleng humingi ng isang bagay at pagkatapos ay bayaran. Dahil napakalaki ng ibinayad ni Nangang Bolang, dapat na mahalaga ang gusto niya. Sang-ayon si Han Tianyang kay Yan Jun, dahil bukod pa rito, wala siyang maisip na ibang posibilidad. Mukhang may iba pang nalalaman si Nangang Bolang tungkol sa Apocalypse. Pinaglalaroan ako ng matandang ito. Aaron galit sabi. Aaron, nasa iyong mga kamay pa rin ang inisyatiba ng bagay na ito, kaya hindi mo kailangang magmadali upang mahanap si Nangang Bolang. Bagamat walang sino man sa Yuncheng ang nangahas na gumawa ng pinsala kay Yingxia at Niner, ang lihim na kapangyarihan ng pamilya Nangang ay magbibigay sa kalaunan, sa kanila ng mas mahusay na proteksyon. Nagpaalala ng paraan si Han Tianyang. Tumango si Han Sanchen. Natural na naiintindihan niya na imposibleng mapunit ang mukha niya kay Nangang Bolang sa mga oras na ito. Gayunpaman, hindi niya makontrol ang kanyang pag-uusisa tungkol sa bagay na ito. Labing-apat na mga karaniwang dahilan ng ovarian torsion. Hindi ka dapat pumunta sa matandang Yi. Kung ipaalam mo sa matandang Yi ang hinihiling sa ay iyon ni Nangang Bolang, kung gagawin mong hindi masaya ang matandang Yi, maaaring hindi ka na mabigyan ng pansin sa hinaharap. Sinabi sa kanya ni Han Tianyang na natatakot siya na mahanap ni Aaron si Lilaw dahil sa curiosity, ngunit ito ay makapinsala sa mga bagay. Oo, napabuntong hininga si Aaron, pansamantalang mapipigilan ang kuryosidad na ito sa kaibuturan ng aking puso. Babalik ako sa Yanjing bukas. Handa ka na ba? Binago ni Han Tianyang ang paksa at tinanong ang Aaron. Aaron magaan ng ngiti, ngunit isang paglalakbay lamang pabalik sa Yanjing, walang dapat ihanda, sinabi, Lolo, Yanjing para sa akin, ay medyo mas malaki kaysa sa lungsod ng ulap, ang ang iba ay walang pinagkaiba. Tumawa si Han Tianyang. Medyo malaki ba yon? Gusto niyang makinig sa mga ganitong dominanteng salita. Ngayon ay kumukulo na si Yanjing. Matapos maibalik ang iyong mga salita kay Yanjing, hindi ko alam kung gaano karaming tao ang nagalit.
Nakangiting sabi ni Yan Jun. Hiniling ni Han Sanchen kay Moyang na magpadala ng mensahe pabalik sa Yanjing, at ang pangungusap na iyon ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa Yanjing. Lahat ng may kaunting bakasyon kasama ang pamilya Han ay galit na galit at hiniling sa kanila na lumuhod sa harap ng patio ng pamilya Han upang umamin ng guilty. Hindi ito isang bagay na maaaring tanggapin ng mayayamang pamilya. Kahit na dahil sa pangungusap na ito, nakaramdam sila ng matinding insulto at gusto nilang isa-isahin si Han Sanchen. Anger is good. The more angry, the better. Buti na lang magkusa na ipadala sa pinto. Tinatamad akong hanapin isa-isa. Sayang ang oras. Nakangiting sabi ni Aaron. Walang magawang umiling si Han Tianyang at sinabing, ikaw bata, mas dominante ka kaysa sa akin noon. Panahon na para malaman nila na ang aking pamilyang Han ay may Aaron anak, kaya kailangan nilang makita ang iyong kapangyarihan. Lolo, hindi kita maikukumpara. Kung wala ka, saan ako manggagaling? Sabi ni Aaron. Si Han Tianyang ay masayang tumatawa, at ang pambabola na ito ay halatang nagpapaginhawa sa kanya. Yanjing. Ang mga salita ng Aaron ay kumalat sa buong matataas na uri, ngunit maraming tao ang nagtataglay ng mapanghamak na saloobin dito. Kahit alam nilang buhay pa si Han Tianyang, hindi na sila takot sa Aaron gaya ng dati. Pagkatapos ng lahat, sa kanilang pananaw, si Han Tianyang ay matanda na at wala na ang dulo ng taong iyon. Bukod dito, hindi na si Yanjing ang sitwasyon noon. Ang impluwensya ng pamilyang Han sa Yanjing ay hindi dapat banggitin. Sino ang magbibigay pansin sa mga salita ni Aaron, ang binatang ito ng pamilyang Han? Hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin, maglakas loob na sabihin ang mga ganoong mayayabang na salita. Si Han Jun, na lubos na inaasahan, ay nakatira pa rin sa Qincheng. Naglakas loob siyang magsabi ng mga nakakabaliw na salita. Hindi niya talaga alam kung ano siya. Nakakatawa naman. Kung talagang maglakas loob siyang bumalik sa pagkakataong ito, natatakot ako na hindi na siya makakaalis ng buhay. Ilang pamilya na may sama ng loob sa pamilyang Han ay kumuha kamakailan ng hindi mabilang na mga ekspertong bodyguard. Gusto ko talagang makita kung paano mamamatay ang Aaron, ngunit huwag hayaang bumagsak ang kulog at ulan. Hinihintay ko pa rin mapanood ang saya. Kumalat ang ganitong mga komento sa matataas na uri. Walang optimistic tungkol sa biyahe ng Aaron pabalik sa Yanjing sa pagkakataong ito. Kahit sa mata ng maraming tao, bumalik si Aaron upang magbiro. Ang pamilyang Zong, ang villa ng Sawan Manor, na sumasaklaw sa isang lugar na halos apat na mo, ay napakarangal at kahanga-hanga. Ito ay hindi lamang simbolo ng pera, kundi simbolo din ng katayuan. Kahit na may pera ka, hindi ka makakagawa ng private villa sa ganoon kalaking lugar.
Pagkamatay ni Han Li, ang pamilya Zong ang naging unang ibon na sumalakay sa pamilyang Han. Gusto pa nilang lamunin ang industriya ng pamilyang Han. Malaki ang kanilang ambisyon. Matapos maibalik ang mga salita ni Aaron sa Yanjing, ang parehan. Pamilyang Zong ay labis na nagalit, si Aaron ay napakatapang na nang ahas siyang hamanin ang aking pamilyang Zong ng hayagan. Si Zong Mingguo, ang kasalukuyang Panginoon ng pamilya Zong, ay may patag na ekspresyon, ngunit ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Lolo, narinig ko na ang basurang ito ay namatay na matagal na ang nakalipas. Hindi ko inaasahan na siya ay pinalayas ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng pamilyang Han at tumakas sa Yuncheng. Ngayon ay bumalik siya para manggulo. Ang pamilya Han ay masyadong hanggal upang makahanap ng isang inabandonang anak upang bumalik at sumigaw. Ang tagapagsalita, si Zong Chenny, ay isa sa pinakamahuhusay na kabataan sa pamilya Zong. Siya ay may kamanghamanghang mga kakayahan. Minsan ay binigyan ni Zong Mingguo ang ilang nakababatang henerasyon ng parehong pagkakataon na maglaan ng limang milyong yuan bilang investment capital. Nanalo si Zong Chenny sa pagsusulit na may ganap na kalamangan. Ngayon, kahit na hindi umaasa sa pamilya Zong, ang mga personal na ari-arian ni Zong Chenny ay umabot na sa higit sa isang bilyon, siya ay hindi lamang isang inabandonang anak. Pagkatapos niyang pumunta sa Yuncheng, naging manugang siya ng isang maliit na pamilya. Ang buong Yuncheng ay tinatawag na talunan. Sabi ng isa pang tao na may buong mukha ng panunuya, at ang pangungusap na ito, ang lahat ng mga taong naruroon ay hindi napigil ang tumawa. Nakakatawa na ang isang anak ng pamilyang Han ay dapat na maging manugang niya. Kahit anong klaseng basura siya, pag sinabi niya ang ganyan, magbabayad siya. Pinutol ni Zong Mingguo ang tawanan ng karamihan, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang ulo at tumingin sa mga apo. Alam ng mga taong ito na ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang kanilang mga sarili sa harap ni Zong Mingguo, kaya't nagsusumikap silang manalo sa kaganapang ito upang patunayan ang kanilang kahusayan sa harap ni Zong Mingguo. Sa isang malaking pamilya tulad ng pamilya Zong, ang pagtatalo sa mga tagapagmana ay napakalupit, at maging ang fraternity ay hindi karaniwan. Pagkatapos ng lahat, ito ay nagsasangkot ng isang malaking industriya, at walang gustong mahulog sa mga kamay ng iba. Kung gusto mong magmana, dapat kang makakuha ng pag-aproba ni Zong Mingguo. Sa mga apo, si Zong Chenny lang ang hindi nagsasalita. Ayaw niyang makialam sa bagay na ito. Isang araw, hindi ka ba interesado dito? Espesyal na tinanong ni Zong Mingguo si Zong Chenny, kung saan makikita natin na binigyan niya ng malaking kahalagahan si Zong Chenny. Sa isang mahinang ngiti, sinabi ni Zong Tian, "Lolo, hindi ko kailangang bigyan ka ng ganitong uri ng basura. Ibigay mo lang ito sa kanila. Kung ikaw ang nasa mataas na posisyon, mahalaga ka lang sa malalaking bagay, at sa ang maliliit na bagay ay haharapin ng iba, kung hindi ay mapapagod ka." Ang mga salita ni Zong Chenny ay agad na pumukaw sa kawalang kasiyahan ng ilang iba pang mga tao.
Ano ang ibig sabihin na ang mga nasa mataas na posisyon ay nagmamalasakit lamang sa malalaking bagay? Malinaw na inilagay niya ang kanyang sarili sa isang espesyal na taas nang sabihin niya ito, habang ang mga pagkakakilanlan ng ibang tao ay natural na nasa likuran niya. Zong Chenny, anong ibig mong sabihin dyan? Mukha kang superior. Mga utosan ba tayo? I don't think you dare to deal with Aaron. Don't pretend to be so powerful. Mayroon ka bang iba pang kakayahan bukod sa paglalagay sa ere? Maraming mga tao ang humahamak na salakayin si Zong Chenny, ngunit ang ekspresyon ni Zong Chenny ay kalmado ng tubig, walang anumang alon. Tila ang pag-atake ng mga salitang ito ay hindi makakapagdulot ng anumang emosyonal na pagbabago-bago. Ano bang pinagkakaabalahan mo? Ang sinasabi ko ay ang katotohanan na ito ay isang piraso lamang ng basura. Ano ang silbi ng iyong away? Ang pamilya Zong ay hindi maaaring hawakan ang ganitong uri ng basura sa isang kamay, mahinang sabi ni Zong Tian. Ang pangungusap na ito ay hindi maaaring pabulaanan ng maraming tao. Sa kanilang mga mata, sayang talaga ang Aaron, at talagang walang kabuluhan ang laban ng pabalik-balik. Kung tutuusin, kahit naharapin natin ang basurang ito, hindi natin maipakita ang ating mga sarili. Sa kabaligtaran, ito ay isang bagay na syempre. Sa pagharap sa mga bagay-bagay, si Zong Chenny ay malinaw na mas mataas ang antas at mas kalmado kaysa sa iba, at alam na alam niya kung gaano kahalaga ang maidudulot sa kanya ng isang bagay at kung ito ay katumbas ng halaga ng kanyang kamay. Dahil dito ay tumango si Zong Mingguo sa kanyang ulo ng may kasiyahan. Ang kailangan ng pamilya Zong ay hindi isang walang ingat na taiman, kundi isang mahinahon at mahinahong kahalili. Sa ganitong paraan lamang makakamit ng pamilya Zong ang mas mabuting pag-unlad. Malinaw na natutugunan ni Zong Chenny ang pangangailangang ito. Balang araw, sa kasong ito, hindi mo na kailangang humarap sa bagay na ito. Go and do your own business, sabi ni Zong Mingguo. Salamat, Lolo. Talagang hindi sulit ang pag-aaksaya ng oras sa mga bagay na iyon. Nakangiting sabi ni Zong Tian. Lolo, dahil sa tingin ni Zong Chenny na ito ay isang maliit na bagay at ayaw niyang gawin ito, mangyaring ibigay ito sa akin. I can assure you na si Han Sanchen ay hindi man lang makakalabas ng airport. Gusto kong lumuhad ang basurang ito, at bawiin ang mga salitang iyon, at pagkatapos ay hayaan siyang bumalik sa Yuncheng. Hindi siya lilito sa Yanjing sa buong buhay niya. Tumayo si Joan, at mariing sinabi, palaging magkaaway sina Zong Tianli at Zong Tianli. Kaya alam niya na ang mga salita ni Zong Tianli ay nakatutok sa kanya at gusto niya itong madaig. Ngunit habang si Zong Tianli ay may ganitong pagnanasa na ipahayag ang kanyang sarili, mas nararamdaman niyang mas mababa siya kay Zong Chenny. Zong Tianli, nabalitaan ko na ang iyong kumpanya ay nahulog kamakailan sa krisis sa ekonomiya. Nasa mood ka pa ba na alagaan ang mga bagay na ito? Nakangiting sabi ni Zong Tian. Nang marinig ito ni Zong Tianli, ang kanyang mukha ay biglang naging sobrang pangit.
Sa simula, binigyan din siya ni Zong Mingguo ng limang milyong yuan, ngunit ang kanyang kumpanya ay lubos na naiiba sa Zong Chenny. Ito ay hindi lamang ang krisis sa pananalapi, kundi pati na rin ang hindi mabilang na mga utang. Hindi ito maihahambing sa bilyon-bilyon ni Zong Chenny. Zong Chenny, para suportahan ang buong pamilya, hindi lang ang isip ng negosyo. Naiinis na sabi ni Zong Tianli. Zong Tian isang dumbfounded ngiti, sinabi, ang pera ay maaaring mag-imbita ng higit pang mga eksperto, huwag ka lamang umaasa sa kanilang sariling lakas, maaari mong harapin ang Aaron. Siyempre, kahit sampung Aaron ay hindi ko kalaban. Sabi ni Zong Tianli. Ang mga mata ni Zong Tian ay kumislap ng mahinang ngiti. Mukhang walang masyadong alam ang lokong ito sa Aaron. Sa tingin niya ay kalaban siya ni Aaron. Dahil sa tingin niya, maaari niyang alisin ang nakakasira ng mata sa pamamagitan ng kamay ni Aaron. Kung kaya mong ibalik ang Aaron sa Yuncheng gamit ang sarili mong pagsisikap, paano ko iaalok ang aking kumpanya gamit ang dalawang kamay? Sabi ni Zong Chenny na may kasamang provokasyon. Si Zong Tianli ay tulala. May isang magandang bagay. Bilyon-bilyon ang halaga ng kumpanya ni Zong Chenny. Kung makukuha niya ang kumpanya ni Zong Chenny, lilipat siya. Sa harap ng lolo ko, hindi ka makapagsalita, hindi salita. Ngumisi si Zong Tianli. Hindi naman. Ang hirap makabawi ng salita. Tutupad ako sa pangako ko sa sandaling magsalita ako. Pagtibay ni Zong Chenny. It's a deal. Bilisan mong ihanda ang equity transfer book, hahaha. Tumawa si Zong Tianli. Tanga. Palihim na saway ni Zong Chenny sa kanyang puso. Kung hindi kinuha ng lalaking ito ang bodyguard ni Zong at pumunta sa Aaron para sa gulo, mamamatay siya. Sa kasong ito, hayaan ang langit at gawin ito. Napatigil ang boses ni Zong Mingguo gamit ang martilyo. Nagpasalamat si Zong Tianli, salamat, Lolo. Hindi kita pababayaan. Cloud City. Nang tanungin ni Han Sanchen si Xi Jing tungkol sa sitwasyon sa Yanjing, binanggit din ni Xi Jing ang pamilya Zong. Kung tutuusin, ang pamilya Zong ang unang nagpilit sa pamilya Han. Masasabing ang buong Yanjing ay nagsimulang puntiryahin ang pamilyang Han dahil ang pamilya Zong ang nanguna at sumunod ang iba pang mga talento. Ang pamilyang Zong ay makakapagtipid ng maraming bagay para sa akin. Nakangiting sabi ni Han Sanchen, nag-aalala rin siyang baka maraming kaaway ang mag-aaksaya ng maraming oras sa Yanjing, ngunit sa pamilya Zong, magiging mas madali ang mga bagay. Bilang isang tagalabas, siya rin ang pinakamakapangyarihan sa mga pangunahing pamilya. Hangga't nakikitungo siya sa pamilya Zong, ang ibang tao ay pupunta sa compound ni Han at luluhod para humingi ng tawad kapag may nakita silang mali. Ngayon ay hindi na mababawasan ang impluwensya ng pamilya Zong sa Yanjing. Kailangan mong mag-ingat. Shi pinaalalahanan ni Jing si Aaron. Hindi napigilan ni Han Tianyang na matawa. Sa kasalukuyang lakas ng Aaron, hindi na niya kailangang bigyang pansin ang mga sekular na eksperto.
Mayaman kaya ang pamilya Zong gaya ng pamilya Nangang. Kung tungkol sa halaga ng puwersa ng pamilya Zong, pabayaan ang Aaron, kahit natipunin ng pamilya Zong ang lahat ng mga thug, hindi sila maaaring maging kalaban ng Aaron, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Sa Aaron Talents, kahit sampung Zongs ay walang silbi. Sabi ni Han Tianyang. Nato, natural na nauunawaan ni Shi Jing kung gaano kalakas ang Aaron. Ang payo niya sa Aaron ay isang pagpapakita lamang ng kanyang pag-aalala. Kinabukasan, ang pamilya Han at ang kanilang partido ay lumitaw sa Yuncheng Airport. Bukod pa kay Hiting at Goyaw, sumakay silang lahat sa eroplano, kasama na si Jiang Yingying. Ang dahilan kung bakit isinama ni Han Sanchen si Jiang Yingying ay kailangan niyang maka-adapt sa iba't ibang aspeto ng lipunang ito sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ng lahat, kailangan niyang harapin ang hindi kilalang apocalypse sa hinaharap at nangangailangan ng oras upang tanggapin ang iba't ibang bagay. Sa eroplano, nagkatawang tao si Aaron bilang isang full-time na ama, hawak si Han Nayan hanggang sa lahat. Ang batang babae ay nasa yugto na ngayon ng pagtulog, kumakain at natutulog, at bihirang magkaroon ng malinaw na oras para maglaro. Gayunpaman, kapag nakahawak siya sa mga bisig ni Aaron, hindi niya ipinipikit ang kanyang mga mata at tumitig sa Aaron sa lahat ng oras, na para bang kilala niya ang Aaron. Nagbiro si Ivory na marahil ay nakainom siya ng mababang sopas na mengpo, kaya naalala niya ang kanyang kataipan sa kanyang huling buhay. All the way, lumapag ang eroplano sa Yanjing Airport. Sa oras na ito, si Zong Tianli, sa labas ng paliparan, ay naghihintay para sa Aaron. Ito ay isang pagkakataon para kay Zong Tianli na patunayan ang kanyang sarili at iligtas ang kumpanya. Hindi niya hahayaang mabaigo ang sarili. Bukod dito, mayroon siyang pagsasanay sa boxing sa mga ordinaryong oras, at mayroon siyang halos na palaki na psikolohikal na kalamangan. Nag-aalala si Zong Tianli sa kakayahan ng isang lalaking iniwan ng kanyang pamilya at naging door-to-door son-in-law para sa iba.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!